Umaani ngayon ng samot-saring pambabatikos at mga negatibong komento ang video ng uploader ng isang netizen nito lamang November three, twenty twenty-three. As of this recording, ang naturang video ay umabot na ng seven point eight million views and counting. Sa naturang video ay makikita ang isang dalagita na tinuturuan na magmaneho ng isang four-wheeled vehicle sa isang kalsada na mapapansin na wala namang masyadong dumadaan na mga sasakyan. Sa kabila ng malumanay at maayos na pagsunod ng dalagita sa instruction sa kanya ng kanyang ina at ng umano'y stepfather nito, ay tumanggap ito ng pambabatikos dahil mapapansin nga sa video na nakaupo ang dalagita sa harapan ng stepfather nito, habang ginagabayan at tinuturuan ito ng ina at ng naturang stepfather.
Turn back. There you go. Not too much. And it's good that you look up there, but you shouldn't be on their side of the road. You should be over this side.
You have to be in this side.
Filipino from U S din po ang asawa ko, and he is well aware that gesture is not appropriate, so it means, mas dapat po na aware po ang asawa nyo na di dapat ganyan ang pwesto ng bata, dahil sa kanila po ay bawal na bawal yan. Mom, be aware po kahit anak natin, they should have boundaries too. Very being, as a mother and parents, it's crucial to teach our kids, lalo na anak nating babae, na maging decent, conservative, and aware, when it comes to situation like this, sitting on someone's lap, especially with a guy, educate them on how to prioritize their own well-being and safety, hindi yung para bang ikaw pa mismo ang naglalagay ng kapahamakan sa iyong anak, common sense na lang po sana. Mali po talaga to, lalo na underage, at sa ganyan klase pa na pagturo ng drive, marami po namang driving school if want nyo matuto ang anak nyo sa pag-drive, anak mo yan at asawa mo. Okay lang kung ikaw yung nakakandong dyan sa harap ng asawa mo, opinion ko lang to, kaya wag magalit, ingatan ang anak na babae. This is not good, seeing your daughter on someone's lap, although there's no malice, please protect your daughter. Ayon sa Land Transportation Office, ay maaari nang kumuha ng student permit ang isang sixteen years old, kung saan, ang isang wala pa sa hustong gulang na may hawak ng student permit, ay maaaring turuang magmaneho ng isang nakatatandang may hawak naman ng isang driver's license, at ito ay may bisa sa loob ng isang taon mula nang may released ang naturang student permit. Ngunit tila, ang hindi nagustuhan ng mga netizens na nakapanood sa naturang viral video, lalong-lalo na ang mga nanay, ay hindi umano kaaya-aya ang posisyon ng dalagita sa stepfather nito na nagtuturo dito. Marami ang nababahala dahil hindi umano magandang tignan ang isang dalagita na nakaupo sa kanlungan ng mas nakatatandang lalaki, maging ito man ay sarili nitong mga kaanak. Samantala, sa kabila ng mga batikos na natatanggap ng naturang uploader, ay nananatili lamang itong kalmado at ipinarating din ito sa naturang comment section sa nasabing viral video, na wala itong malisya sa kanilang pamilya.
Walang ina ang nanaisin na may hindi magandang kahinatnan ang sarili nitong mga anak, bagamat may mga bagay man na tila mali sa paningin ng iba, ngunit para sa takbo ng pamumuhay ng ilan, ay maaari din naman na wala itong problema sa kanila. Mahirap manghusga sa isang bagay, lalo na't hindi naman natin makikita ang kabuoang takbo ng buhay at sitwasyon ng bawat individual dahil lamang sa isang video, ngunit wala din namang masama na tumanggap ng puna na nagmumula sa isang malasakit, ngunit sana nga lamang, ay maiparating din natin ito sa paraang hindi mo naman maipararamdam, na ikaw ay nanghuhusga na ng iyong kapwa.